Princess.
Kamusta na si Xavier? Nakapag-usap na ba kayo?
Ayaw pag-usapan ni Xavier yung nangyari.
Di ko rin masisisi si Xavier. Emotional siya.
Ikaw rin naman ah, madami ka rin naman pinagdaanan ah. Nakulong ka. Namatay yung best friend mo. Halos nawala na lahat sa'yo eh. Huwag mo na idagdag si Xavier sa burden mo.
Pwede ba yun? Kaibigan ko rin si Xavier.
Pero tao ka lang din, Princess. Paano mo kinakaya to?
Kailangan mo lang talaga magpakatatag. Kayanin mong lumaban kahit mahirap na. Kasi mas worse kapag sumuko ka. Hanggat may buhay, may pag-asa.
Sharlene,
Raymond?
eto ba ang dahilan kung bakit ka nagpalit ng abogado natin?
Huh? Raymond, sandali.
Huh?
Pare, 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 sandali lang.
Huwag mo nga ako mapare-pare. Alam ko matagal mo nang inaasa ang asawa ko, ha?
Raymond, ano bang pinagsasabi mo?
You know what? Pumunta ako dito para makausap ka. Gusto ko magkaayos tayo. Pero yan ang nadatnan ko.
Abogado ko siya, natural. Mag-uusap kami sa kaso ko.
Sa kaso mo? O nagpapalandi ka sa lalaking yan?
How dare you! Nakulong na nga ako dito. Pinag-iisipan mo pa ako ng ganyan?
Bakit? Nasasaktan ka dahil totoo?
Ano ba pinagsasabi mo?
Pare, pare. Abogado ako ng asawa mo. Wala akong ibang concern kundi mapalaya ang asawa mo.
Para ano? Para matuloy niyo yung affair ninyo?
Raymond, tumigil ka na nga.
Gago ka, ano kung ano-anong iniisip mo eh.
Ikaw gago!
Hoy, Raymond! Raymond, sandali! Raymond! Ah!